Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
I F M.
Here we go again. We are back. Yun, no? Ang bilis ng oras. Maui Posa, o, i-promote mo muna yung programa mo sa Monday.
Ayan mga idol, ako po ang inyong pinaka-sexy, pinaka-fresh at pinakamatangos <laughs> na D J sa balat ng radyo.
Ay! Oh! <laughs> Kaya nga, eh, no?
D J Maui Posa po. At ako po ay inyong mapapakinggan na mula Monday to Friday, three to six P M At tuwing linggo, four to eight P M mga idol.
Yes.
And stay tuned po kayo dahil gagawa na po ako ng aking mga offic- official pages.
Hmm. Yes.
Okay?
Thank you. At uh, si Maui Posa talaga eh.
Thank you so much.
Tingnan mo, kanina eighteen point seven lang yan, eighteen point eight na. Iba talaga nagagawa ni Maui Posa.
Wow. <laughs>
Ang bilis makahatak ni Maui Posa.
Wow.
Grabe naman yan. Hello? Hello? Yuhu!
Hello?
Eh.
Ay.
Oy, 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 oy. Oy, oy, oy.
Hello?
Kuya, huwag ka lumapit sa electric fan. Baka tangayin ka.
Ayan. Okay na?
Ayan. O, malay ko sa'yo. O, Maui Posa, birahi.
Ayun.
So,
Hi! Anong pangalan mo?
Gareth.
Karen. Ilan taon ka na?
Ah,
Hinaan mo radyo mo.
medyo matanda na, thirty-seven.
In, hinaan mo radyo mo.
Ayan,
Chinilasin kita ngayon.
Sandali, sandali, sandali.
thirty-seven.
Papatayin ko yung radyo.
Hinain mo radyo. Ah, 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 agay.
Papatayin ko yung radyo ko.
O, hinaan mo radyo.
Sandali lang.
Hinaan mo radyo.
Okay.
Okay.
Okay na.
Okay. Oh.
Garen!
Okay.
Okay.
Oh.
Oh.
Anong hinahanap mo sa iyong makakapares tonight?
Ah, hinahanap ko yung parang paru-paro, mariposa.
Wala.
<laughs>
Posa.
Yung, yung malalaki, pakpak. <laughs>
Maui, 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 Maui.
Natawa siya sa sarili niyang joke. Okay.
Parang ang mariposa tunog eh.
Kaya nga.
Oh.
Mariposa.
Oh, si Maui Posa.
Wow.
Malaki pakpak.
Ano bang mai-o-offer mo sa akin? Saan mo ba ako dadalhin kapag nag-date tayo?
Siyempre, pag nag-date tayo, dadalhin kita sa malamig na lugar.
Mm-hmm.
Sa Amerika.
Aba.
Very good. Oo.
<laughs> Green card na pala to agad. Babay na ako. Hindi ko na kailangan.
Kaya nga.
Hindi na ako mapasok pala sa Monday. Charot! <laughs>
Bye-bye na.
Boy, London ako eh.
Si Boy London.
Wow.
Oo.
Mm. Si, sige.
Laging naglo-loan.
Ma-flex pala to si Sir.
Lon- London, Londito.
Ah, <laughs> loan dito, loan doon.
Oh, loan dito, London.
Kaya pala.
Patay. Ang ending niya, Longganisa.
Ay, mayroon akong pick-up line sa'yo.
Ay, ano yun? Sige, sige.
Ah, Jane one ka ba?
Bakit?
Tingin ko kasi mapapamahal ako sa'yo.
Wow. <laughs> Wow.
Papamahal. Bagay, mahal na pa bilihin ngayon.
Mm.
Hmm.
Mahal na langis,
Oo.
Mukhang, mukhang, mukhang okay na okay si Mariposa.
mahal na ang bigas, mahal na lahat.
Oo no.
Aabangan kita lagi.
Oo, abangan mo.
Wow.
Wag sa radyo ha, wag sa baba ha.
<laughs>
Hindi. Para, para tuloy-tuloy. Alas, ka, alas tres pa lang hanggang alas dose na makikinig na ako.
Hmm, very, very good.
Wow, thank you Garen. Iba talaga si Garen.
Hmm, yeah. Kaya nga, oh. Basta tuloy mo lang yan ha.
Oo, supporter mo na ako.
Tuloy mo yung maintenance mo.
Supporter mo na. <laughs>
Tuloy mo din maintenance mo ha.
Naga, naga, nagagastosan niya ako kakaload ko eh.
Kaya nga, puro ka kasi maintenance eh. Top, top twenty, top, top. Puro scatter. <laughs>
Ay, ano, Johnny Bukol, Johnny.
Oh, ah.
Mag-i-scatter ka. Kung kung gusto mo, tuturuan kita. Has, hasner ako dyan.
Well, wag na. Laki-laki, laki-laki na, laki-laki na talo ko.
Para hindi ka matalo nga. Para hindi ka nga matalo. Ha? Eh, hindi ka kasi, hindi ka kasi marunong. Kaya ano, diyan ka, tuturuan kita kung gusto mong yumaman ka, makukuha mo.
Eh, sus. Ang yaman, mukha,
Try mo.
Wow.
mukha mo.
Try mo lang. Hindi, ako bahala sa'yo.
May kilala, may kilala nga ako, sabi niya, alam, may pattern daw. Oh, may pattern na naubos na naisanla niya yung kanyang mga panabong tatlong manok.
Oo. May, may technique. May, may technique yan.
Dahil sa pattern.
Eh, ako nga ngayon, na, nakabili kong motor eh.
Hmm, babawiin din yan.
Wow.
Hmm. Hindi. Dati, dati kasi S U V yun eh.
<laughs>
<laughs>
Tingnan mo.
<laughs> Oo.
Buang-buang. Oh.
Eh, kaya, ah, oo, dahil, dahil sa scatter.
Ngayon, nakamotor na, nakamotor na. <laughs> Uh, susunod na, bike na lang yan.
Susunod nga, mountain bike na lang, yung tigta twenty-five K.
Patay. Ah, sige na, ingat ka sa kakascatter mo, ha?
Yeah.
Uh, kaya, ah, kaya nga, oh, sige.
<laughs> Basta pagkakailangan mo, tawag ka sa akin, tuturuan.
Nakakainis kasi, Maui Posa, dahil nag-ano ko, nag-top up ako ng twenty.
Mm.
Di, parang pinaano muna, pinaabot muna ng mga three hundred. Binawi.
Oh.
Siyempre, nagigil ka.
<chuckles>
Sabi mo, last na lang to, top up ako ng fifty.
Umano ka pa, oh.
Umabot ng mga one seven.
<chuckles> Ilang
Eh di, nung nanggigil ako, times two na ako, naka times two na eh.
Oh.
Eh, agoy. Kaya nanggigil ako, to one hundred na pa. <laughs> Nananalo naman, nananalo minsan ng twenty, lugi ka pa rin.
Oh.
Kasi nanalo ko twenty, minsan nanalo ka sampung piso. Eh, one hundred yung ano mo, taya mo. Binawian. Sabi ko, last na lang talaga to. Tap ako ng one hundred.
Oh, tapos?
Umabot na naman ng mga one thousand.
Naku po.
Sabi, sabi ko, mag-pattern ako. twenty twenty, tatlong beses, tapos one hundred.
Hmm.
Ay, sus, Diyos mio. Nanalo yung twenty ng fifty, yung one hundred nanalo ng sampung piso.
Naku po.
Ang ending, talo pa rin.
Diyos ko, ilang super meal na yun 'no?
Diyos ko, siguro ano na yun. <laughs> May ano na yun, may pampulutan na yun, Maui Posa, ano ka ba?
Diba?
Ano na yun, gin bilog na yun, tapos pulutan mo sisig. O kaya, bibili ka pa ng ano.
Kaya nga eh. Feeling ko kayo magkakadevelopan ni Garen kapag tinuloy nyo pa yung usap nyo kanina eh.
Kaya nga eh.
<laughs>
Hello?
Ano po?
Oh, kuya, good morning. Good morning. Hina-hina ang boses mo kuya, lakasan mo. Hello? Ah, kaya, I mean, na, napaka nakaka-attract talaga yung mga ganun. Pero yun nga lang, babawian ka talaga. Kaya guys, ha, ito'y uh, payong kapatid, base na rin sa experience ko, wag na kayo mag-scatter. Last ko na na-scatter yung, uh, last ko na yun kasi parang may ano ko, dahil sa kakatap up ko, may parang reward ba. Meron akong forty-five pesos nung uh, Tuesday.
Mm. Oh.
Hindi sabi ko, try ko lang kasi yun parang bonus ba. Tinap, inano ko, sino nga, ah, talo. Sabi ko, last na yun. Hindi na ako magsusugal.
Sabi mo yan ah.
<laughs> Iinom na lang ako.
Sabi mo yan.
Hello? Kuya?
Kuya Johnny.
Hello?
Hello?
Hi? Kuya?
Kuya Johnny, tanong ako.
Oh, ha?
Pwede mo ba Kuya Nathan?
Hanapan. Lalaki, tao, babae, unggoy, engkanto, ano?
<laughs>
Babae.
Babae. Ano ba gusto mo sa isang babae? <clears throat>
Simple lang. Yung
Yung hindi naliligo. Ba't ka pa maghahanap? Andito si Maui Posa. Single to.
baka ayaw niya sa akin eh.
Oh, eh, malay mo, hindi talaga ayaw sa'yo. Walang mawawala sa i-try.
Ikaw naman. Oo nga.
Malay, malay mo, try mo. Sige, bira. <clears throat>
Pare po sa,
Lakasan ang boses mo muna.
Hi!
ano ba gusto mo sa isang lalaki?
Ang gusto ko ay matipuno, marunong makisama, at mabait. Ganon ka ba?
Yes naman.
O, yun pala eh. Eh, ba't feeling mo hindi kita magugustuhan?
Kaya nga.
Pasok ka pala sa standards ko.
Kaya nga.
Taga saan ka ba?
Taga Manila.
Manila.
Manila?
May tanong ka pa? Itanong mo.
Oo nga.
Cavite ngayon eh.
Ah, okay.
Ah, ah, gusto mo ako na lang pumunta sa'yo?
Kaya nga.
Parang inaantok pa siya eh. <laughs>
Sa lagay na yan, ha?
Hindi ah.
Kaya,
Gising na gising ako.
Oo.
kuya, baka may hangover ka pa.
Oo nga.
Wala, hindi po ako nag-inom.
Hindi ka nag-inom. Dehy- dehydrated ka na.
Pwede.
O siya, ikaw ba? Ano ba yung hinahanap mo naman sa babae? Kasi baka ako pala yung hindi pasok sa gu- mga gusto mo.
Kaya nga eh.
Hindi pala ako
Kaya nga.
Yung, yung simple lang, yung
hinahanap mo.
Di naliligo.
kung anong itsura ng isang lalaki, tanggap, tanggap, tanggap niya.
Hmm. Ligo-ligo din kasi.
Mm.
Huwag yung parang tanggap-tanggap lang kasi hindi naman katanggap-tanggap yung hindi naliligo.
Oo nga. <chuckles> Mahirap yun.
Niya.
Hindi nagjo-deodorant.
Kaya nga. Kaya nga.
Oh, may tanong ka pa?
Okay lang ba sa'yo yun?
Hindi.
<chuckles>
Ayoko ba?
Siya na yung sumagot para sa akin. <laughs>
Kuya.
Yes.
Ah, sige, ganitong gawin mo, bukas tawag ka ulit para makausap mo si Maui Posa, okay?
Mm-hmm.
Kasi kasama siya ni D J Kichi, okay?
Sige po. Sige po.
Oh, di ba? Ang bait niya.
Oh, bait.
Hello.
Hello?
Hinaan mo radyo mo. Chinilasin kita ngayon.
Hello?
Ayun. <laughs>
<laughs> Pwede naman pala eh.
Kaya nga. Ano pangalan mo?
Wyvern.
Ano daw?
Ano daw?
Wyvern?
Ano mga boss, ha? Pinagsaan ako ngayon ni Johnny Bukol eh.
Hoy, ayusin mo, hinihinay ka lang.
Ay, ambot!
Ikaw ha, parang nakati nakatira ka yata eh.
Ano ba sa? Hindi.
De.
Hindi.
De.
Hindi.
Hindi. Hindi. Hindi ako nakatira.
Ano pangalan mo, pre?
Wyvern nga. W Y.
Ah, why?
Victory. E.
Why, why burn?
R.
Why burn?
Wyvern.
Why burn?
Wyvern.
Hmm.
Ganda ng pangalan mo, ah.
Sus pa sana naging pangalan ka na lang.
Social, ah. <laughs>
Sana well.
Mantika oil.
Ba't ka na, ba't ka napatawag? Wyvern.
Eh, gusto na makausap. Na.
Nak, ano?
Ay,
<laughs>
Ang galing talaga.
Bayuda ka!
O, sige. May pick-up line ka ba? Tignan nga natin kung bebenta.
ha?
Oh.
May pick-up line ka ba? Tignan natin kung bebenta.
Ikaw may sa pick up line eh. Direct to the point ako.
Unggoy ka ba?
<laughs> Ikaw.
Di, pick up lines nga eh. Ikaw talaga.
Ay, pick up line ba? Ay, sige, sige, sige.
Uh, ong, unggoy, unggoy ka ba?
Bakit?
Ano bakit? Tatanong ka ba? <laughs>
Sana well. Ambot!
Tatanong ka ba?
Ako naman, ako naman.
Wag na, okay na. Matata, sayang oras.
<laughs>
Parang dami.
Wag na.
Parang dami dyan.
Sayang, sayang oras, sayang oras. Okay, salamat ha.
<laughs>
Gaganti, gaganti. Gaganti. Kaya,
Sa akin, walang pick-up line pagdating sa'yo. Ah, loko to ah.
kaya, oh.
<chuckles>
Nagtanong siya, bakit? Anong bakit? Nagtatanong ka pa? Hayop ka. <laughs> Hello? Hello?
Hello?
Kuya, ano pangalan mo?
Oh.
Si Chester.
Lakasan mo boses mo, malakas pa yata utot mo sa boses mo, eh.
Si King Chester.
Ah?
Vincent?
King Chester.
King Chester.
King Chess.
Yes.
Oh, sige.
Pinakamayaman mong caller.
Hmm, sige.
Ay, wow. Okey.
Hmm.
<chuckles>
May-ari ng scatter.
Nilalamig ako 'no? Nilalamig ka ba?
Hindi naman.
Nilalamig ako, eh. Lakas ng aircon.
Di ba ako yung kausap mo agad eh, Johnny Bukol?
Hindi, yung aircon malamig.
Sabi, oo, oh, ganun talaga.
Hmm.
Hmm. Oh.
Hi, Mabi po. Sa good evening.
Hi. Ilang taon ka na?
Oh, bata pa ako.
Ilang taon nga, eh. Ano sixteen? <chuckles> thirty.
thirty. thirty lang ako. Yes po.
Oh, ba't ka napatawag?
Eh, gusto ko lang batiin si lahat ng tropa tsaka kay Johnny Bukol. Tapos
Kaya nga, eh.
Hmm.
ikaw din.
Kaya nga, eh.
Wow, thank you.
Hmm, wala naman kasi sa edad yan 'pag komportable ka.
Mm.
'Di ba, Maui Posa?
Oo naman.
Yes, of course.
Hmm.
Nasa performance 'yan.
Ay, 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 ay.
Ah, oh,
Ayoko iba.
Like, performance kung paano ka niya mamahalin.
oh.
Da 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 ay.
Gano'n, effort kung
Ay!
Okay, okay, okay.
Ay, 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 ay.
effort ka talaga.
Tuy tuy tuy.
Ganda ng boses ni Maui Posa, no?
Oo, parang pusa na posa. Hmm.
Hmm, okay.
Hmm, okey, okey.
Okey. <laughs> Bilis kausap, eh.
Salamat. Hello. Bilis kausap nga, eh. Oo. Pero okey lang sa'yo, Maui Posa?
Hmm.
Halimbawa, magka-jowa ka ng mga sixty years old, pero komportable ka naman?
Hmm. Yung totoo?
Mm.
Kung mayaman siya. <laughs>
Kaya nga, practical practicality wise, 'di ba?
Oo nga, practical wise kung walang-wala na talaga, eh, kung bigla akong isisisante dito.
Mm. Mm. Oo, 'di ba?
<chuckles> Masabi wala wala walang career 'to.
Tapos komportable ka pa, 'di ba?
Oo, mabait naman siya, ba't hindi?
Mm. So, ibig sabihin, hindi nagma-matter yung edad sa'yo?
Oh, tsaka nakakita rin naman ako ng mga gano'ng relationship na nagwo-work yung mas malalaking age gap.
Oo, dami nga sa TikTok, 'di ba? Oo, yung parang mas matanda pa sila sa tatay ng babae.
Oo, dami. Nakaka-inspire nga, eh.
<laughs> Eh, lalo na sa mga mahilig sa AFAM. Anyway, so wala na tayong sapat na oras. Maui Posa, ibibigay ko sa'yo yung floor para i-promote ang iyong program at invite mo sila.
Mhm. Ayan mga idol, ako nga po pala ay e-ere na simula sa Lunes.
Mm. Manganganak na siya.
<laughs> I-ere yun, i-ere.
<laughs> Oo, ay ay.
Oh, talaga, hmm.
Oo, sige, sige, sige. Go, bira.
Ayan, ako po ay inyong mapapakinggan na mula Lunes hanggang Biyernes sa ganap na ika-alas tres hanggang ika-alas sais ng hapon at tuwing Linggo po from four to eight P M.
Mhm. Hmm. Yes. Yes. Kasi medyo kinakabahan pa siya nung umpisa, guys. Pero along the way, nagiging komportable na si Maui Posa.
Mm. Yes, mababait pala kayo, eh. <chuckles>
Mm. Ano yung pakiramdam, Maui Posa?
Opo.
Of all the applicants, ikaw talaga yung nakuha.
I feel so honored that I was chosen to be part of this family.
Oh, di ba?
Hey!
Ang dami kaya nag-audition, sa totoo lang.
Sa totoo lang.
Oh, ang dami. Ibig sabihin, paswertihan na lang at pakapalan ng mukha.
Mm. <chuckles>
Oh, kaya pag nakuha ka, ito na yung chance mo para mag-shine. Oh, wag ka lang mag-shine sa gabi.
Ay, iba yon.
Baka mapagkamalan kang ano, ballistic.
Oo, iba yon. <laughs>
Okay, maraming salamat, Maui Posa, at salamat sa oras mo. Dahil kanina ay uh, tinulungan mo akong basahin ang Bolang Kristal, lalo na sa Hulascope at sa ating uh, Maritism.
Mhm. Okey.
At uh, dito din sa Tara Pares Tayo. Maraming salamat!
Yes.
Ito po si Johnny Bukol na nagsasabing hindi ibubukol, uukol. Pag hindi uukol, bubukol. Kasama ang, ano yung tagline mo?
Pinaka-fresh, pinaka-sexy, at pinakamatangos <laughs> na D J sa balat ng radyo, D J Maui Posa.
<laughs> Ang oras, Maui Posa.
eight fifty-one.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
I F M.